Dead on the spot ang isang singkwenta anyos na lalaki matapos umanong magtangkang manlaban sa mga pulis alas siyete kinse ng gabi nitong Martes sa Sitio Atungal, Barangay Bangkerohan, Legazpi City. Nabatid na isisilbi lamang sana ng Legazpi City Police ang warrant of arrest sa suspect nang magtangka umano itong bumunot ng baril dahilan upang paputukan naman ito ng operatiba.
Na ng ating mga warrant officer na merong kumbaga delikadong tao dahil meron siyang baril. So, nang ma makaharap siya ng ating mga warrant officer, bagamat may banta on the part ng P N P na hindi kaya siyang hulihin, pinuntahan pa rin siya ng ating mga otoridad. Kaya lang nang bago ma-serve yung warrant of arrest, bumunot ng baril, kaya lang mas mabilis yung ating mga otoridad at dito napatay yung ating uh, biktima.
Taong twenty twenty-four nang magtangka ang suspect na patayin ang kanyang kapatid dahil sa away sa lupa, dahilan upang sampahan naman siya ng kasong frustrated murder.
Ito yung napabalita na natin na binaril niya yung uh, kapatid niya doon sa lugar na may away sa lupa. So pinailan ng kapatid ng kaso ng frustrated uh, murder. So doon sa lugar, uh, kinatatakutan na siya dahil meron siya talagang baril.
Nakuha sa suspect ang isang hindi pa matukoy na kalibre ng baril. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mae Encinares.